Magandang araw sa ating lahat. Nandito tayo ngayon sa Pagbilao. Ayan, uh, medyo nagka-trouble ang ating uh, trailer. Ayan, yung ating gulong, dalawa. Uh, nakataas muna silang dalawa kasi ang ating uh, ang ating bearing, ayan, nasira. Malaki na ang alog, kaya ang ginawa ko, tinanggal ko na lang muna yung gulong at saka tinalian para makauwi lang. Kasi sinubukan kong tanggalin yung gulong, ang bearing, napakahirap, matigas tanggalin. Super tigas talaga, kailangan ng mga tools na mabibigat. Heavy tools, kaya yun, wala ako. Kaya tinalian ngayon, ginawa ko, tinalian ko na lang para lang ako makauwi sa aming garahe. Yun lang, muna, bye-bye. Para-paraan lang, ika nga.